Pagpalang araw po sa inyo lahat. I-share ko lang po yung mga mutya ko na naipon ko po. Sana po magustuhan niyo po itong video ko. I-share ko po sa inyo ang mga mutya ko. Dito po yung mga mutya ko. Sa lahat po, ito po yung sa nakuha ko po sa gilid ng dagat. Parang pagong siya. Ito po. Para ayaw niyang kwan, malakas po yung kanya. Oh, malabo, wala, lumalabo. Oh, ayaw magpakita. Maganda po ito sa pampaswerte sa negosyo. Sa lahat ng mga bagay-bagay. Pandepensa lang, pan-protection po rin sa mga kulam barang to. Oh. Ito po yung linta ko po naman, linta. Linta. Ito po yung mga linta ko, linta. Hanahanap po ito. Ito rin po, linta po ito. Linta. Pati po yung sa kwan. Nakita ko po sa gilid ng dagat po ito. Ang kabibi. Po. Bato, bato, bato. Ito po yung tinatawag na umpok-umpukan. Po. Oh. Puro malakas po ito. Ito yung nakita ko po sa ako nung bumili po ako ng, kasi bumibili po ako ng isda sa gilid ng dagat. Nakita ko po sa kanto. Nakahalo sa isda. Ito po. Parang kwan siya. Tawag dito yung, anong pangalan dito? Tahong, parang tahong siya. Oh. Maganda po ito, negosyo, sa lahat mga bagay-bagay. Ito po yung the best po na ano. Oh.
Oh. Nagbablind-blind, malalakas po yung mga mutya po. Parang kawayan na pinutol, naging bato. Oh. Puro kanto. Puro bato, galing kalikasan. Ito po yung bato na hugis puso. Oh. Po. Ito po yung paa ng duwende. Oh. Sapatos ng duwende. Ito po sapatos to. Puro bato po to, bato. Puro bato. Ayan po, sapatos ng duwende. Sapatos. Puro bato yan, oh. Ito. Ito po yung nag-iisa ko pong mutya ng tubig. Tubig. Yan po, kabibi. Tiniklop. Maganda po sa mga pampaswerte po to, sa mga chismosa, mga kuwan dyan, tikpang bibig. Ako ito. Saka po yung nahala po na panghuli kong nahala po ito. Parang mutya ng kuwan. Labis po to, ang kintab po to, oh. Ayaw magpakita. Bablind, no? Oh, ayaw pakita ng aura niya. Ito po yung nakuha ko po sa kawayan. Kawayan, oh. Sa loob ng kawayan. Oh. Marami po akong dito, pati yung mga ngipin ng kalabaw, naging bato. Naging bato, ito po. Oh. Naging bato yan. Ito po yung buto ng langka. Langka, langka.
Ito po yung bahay ng alitaptap. Yung una ko po nahanap po ito. Bahay ng alitaptap. Ito, nagtaka ako nito eh. Nakita ko lang sa may kwanto eh, sa may nahulog na mga buto-buto. Parang kwanto ka ako, may aura po ito oh. Ito pong yung aura niya po. Oh. Oh, sa may third eye dyan, aura niyo to. Oh. Oh, parang tao. Ito. Bato yan. Bato po yan. Buto na naging bato. Oh, may aura po yan. Oh. Ito po yung umihi ako sa gilid. Nakita ko po ito. Unang-unang nakita ko po ito. Ngipin ng kapre. Oh, pangil ng kapre na palit. So, buhay na buhay yan. Ang pagkuan po ng pagbabad po ng tubig ay sa tubig pa lang po ay makikita nyo kung buhay na po kasi bumubula po yan. Yung sa kalamansi sa suka po, talagang bumubula yun kasi may kwan yun eh. Ito, pangil ng kapre. Hanap ko. Ito po yung dabis din po ah. Oh, ano, oh. Ang gagamba. Naging bato. Pumasok sa bato, naging bato. Ito po yung kanya, oh. Ay, magpakita. Oh. Lumalabo pag kwan. Bahay na lang, yung gagamba naging bato. Oh. Ganda po sa mga kwanto. Ang proteksyon sa mga magagamit sa mga nanggagamot ka. Ito. Oh. Oh, pampaswerte rin po ito. Ito po yung kumuha ko ng sampalok, nakita ko doon sa gilid. Oh. Naging bato, bunga ng sampalok, naging bato. Oh. Mga alitaptap ko, ito mga alitaptap ko, oh, mga alitaptap. Ito rin po. Oh.
Ito po yung mutya ko ng kulog. Kulog. Naging bato. Kulog po. At yung hanap ko rin po sa kumukuha po ako ng mangga. O nakita ko po nakahalo dun sa may natabunan po ng kwan, mga dahon-dahon. Tapos nakita ko po ito, mangga na naging bato. Oh, mangga naging bato. Oh. At yung sa dagat naman po, ito po yung kita ko po, nahanap ko to. Ulo ng kabayo-kabayo. Oh. Oh, maganda po sa lahat to. Mga palipad hangin, mga masamang espiritu, takot po dito. Ulo ng kabayo-kabayo, hari sa dagat. Pwede rin po magamit sa panggamot to, sa gamutan, pampaswerte, sa mga hindi po nagkakaanak. Pag may tangan ka po nito, magkakaanak ka. Kasi yung mga kabayo-kabayo sa, kung maraming asawa yan sa ng dagat, lalim ng dagat. Prinsipito, sa Prinsipe, pampaswerte, pampa protection, lahat po ng bagay-bagay na pwedeng kwanto, lahat. Pwedeng magagaan palagi mong tangan pag nanggagamot ka ito. At may lampasan din po ako dito. Ito po, nakita ko po sa may nakalo sa akon bato. Kala ko nga yung banga na nabasag eh, tingnan ko. Anong mutya ng kwanto? Tawag dito, anay. Ay kinuha ko. Ito puro buto. Hindi ko alam kung anong klaseng buto to. Oh. Ayan, buto. Ito po yung nakakon ko sa pangil ng kidlat.
Lampasan mo yung malakas po ito. Magagamit sa mga kan. Lakas oh. Lakas. Ito po, marami po ako lampasan po dito. Lampasan, puro lampasan yan. Lampasan. Puro lampasan yan. Lampasan. Oh, lampasan po, lampasan po yan. Puro lampasan po yan. Ito po yung ginagamit ko sa panggamutan. Ito. Ginagamit ko. May cross po. Oh. May cross po sa gitna. Ang protection. Oh. Oh, may cross pa. Oh. Pasensya na kayo kasi may dumaan na ng basura, nagpuputput. Pasensya na po kayo. Ito po yung ginagamit ko sa pang spiritual. Malakas po to. Oh, may cross yan, cross. Oh. May cross sa gitna. Ito po puro mga bato. Ito yung bulaklak ng kwan, gumamela silis. Ito po. Yung mga kwan ko, mutya. Dami pong lampasan po dito. Oh, lampasan. Yung buto. Ito. Yan, nakita ko po sa dagat, sa gilid ng dagat po ito. Pagi. Naging bato, pagi. Oh. Pagi po yan. Kung ano, hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito. Naging bato. Oh. Kahoy, mga lampasan. Ito mga buto ng mangga. Buto ng mangga. Buto ng mangga.
Oh, mga lampasan yan. Mga lampasan ko po yan. Oh. Parang Tres Pico Roma. Ito po. Oh. Hindi ko makita po yung ipo-ipo ko. Ipo-ipo na ko. Ito, magaling po mga lampasan ko. Saan ko nilagay yung ipo-ipo ko? Ipo-ipo. Ipo-ipo ko. Oh, lampasan. Ipo-ipo. Oh. Po yung the best, malakas po ito. Oh. Ulo ng manok. Ulo ng manok yan. Oh. Dobleng ulo ng manok. Oh. Parang ahas to eh. Ito. Parang ahas to. Yung kabila manok. Bato yan. Puro bato. Oh. Kung sino man po yung may gusto sa lampasan, maganda po yung lampasan, magagamit po sa pambiyahe, sa mga mahihilig po sa magbibiyahe ng negosyo, sa mga palaging umuwi sa Bisaya, sumasakay sa barko, at sa mga seaman dyan, yung magagamit yung mga lampasan, pampaswerte po yun. Protection po yun, lampasan, kahit saan ka man, hindi ka sisitain pag may checkpoint, mga kwan, hindi ka basta-basta sisitain, basta may gamit ka lampasan. Pagbibili ko po yung lampasan, sa mura lang po yung lampasan.
Yung kaya lang sa bulsa. Sana po mag-comment po kayo kung gusto nyo po yung lampasan na ano, pagkakaloob ko po sa inyo ng mura. Hindi ko po ipagkakaloob sa inyo ng mahal. Basta may kon lang po, ayos na po. Maraming salamat po, lampasan. Magaganda po yung mga pag nabinasa mo ng tubig yun, makikita mo yung mga aura. Po. Susunod ko pong kwan yung ikukan ko yung palagi kong ginagamit na palagi kong kasama sa nagagwardiya ako, yung bulalakaw, kidlat, at mutya ng kwan, halo-halo, at aking ginagamit pag nagagwardiya na po ako. Sana po nagustuhan po niyo yung video ko, mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Sana po huwag kayong makalimot na magdasal sa araw-araw at manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo. Patos. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hiwaga ng Pangasinan. Subscribe po kayo. Salamat po. Bye-bye po.